Gwapong-gwapo naman to ang ating kapatid na si I C Mendoza. Silipin natin ang I C Exclusives.
Ang latest! Bago pa man ang mga bagong pasabog na magaganap sa hit Sunday afternoon show ng T V five na Game and Go, alamin muna natin ang mga pagbabago sa buhay ng mga host nito na sina Shalani Soledad, Arnell Ignacio at Gelli de Belen, hatid sa inyo ng I C X, I C Exclusives.
So, paano mo naman, naman nababalance ang lahat? Kasi nga bilang sabi mo nga kanina, hindi ka na natutulog halos. So, uh, <laughs> paano mo siya na-divide between showbiz work and uh, s- uh, public service work and bilang yung uh, work mo as asawa?
Uh, time management. At least uh, sa isang araw na may hours ka to spend with your husband, may time ka to spend sa mga taga-district namin, mga constituents namin. And of course, you also have to have time for yourself. Pero dahil nga sobrang dami gagawin, yung time for yourself, yun yung medyo nalilesen natin.
Bukod sa acting, of course, di ka lang namin nakilala bilang game show host, artista. Syempre, negosyante ka rin. Meron ba mga bagong business this year?
Yung business na existing, naalagaan siyempre mabuti para naman na, uh, alam mo naman, kailangan hindi lang isang pinagagalingan ng uh, ating kita.
Ano mga plano mo this year?
Ma-maintain ko lang yung weight ko. Basta kailangan happy lang tayo and healthy.
Ngayong alam nyo na ang latest sa mga host ng Game and Go, tumutok naman ngayong darating na linggo dahil ang inyong paboritong Game and Go nag-level up na! Game and Go All-Stars! Mapapanood nyo na sa January twenty-seven dito lang sa T V five.
Eto na, ikaw naman.
May segue pa pala yun.
Meron pa, hindi pa tapos.
May sundot pa. O, eto.
Okay, go.
Sundutin natin ito.
Yes.
Sundutin natin ito. Alam naman natin na na-interview ng ginagalang na si Ricky Lo, ang uh, Hollywood actress na si Anne Hathaway.
mm-hmm. Yeah.
Hathaway.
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 Parang Faye Dunaway.
Correct.
Yes.
Oo, pero <laughs> pagkatapos sa pagkatapos ng interview na ito, oh.
Faye.
syempre marami nang nangyari sa internet. Alam naman natin na parang na-okray si Sir Ricky Lo.
Yes. Nag-trending nga ata.
Oo, na-okray si Sir Ricky Lo dahil sa parang una, sabi nila hindi daw naging maganda yung mga naging tanong ni Sir Ricky Lo kay Anne Hathaway.
Ah.
Kaya si Anne Hathaway eh, parang binabara siya o hindi siya sinasagot ng maayos. May iba naman ang nagsasabi na si uh, Anne Hathaway daw eh, rude
Naging rude.
Oo, rude.
kay Ricky Lo. Sa tingin niyo ba, ano ba naging sitwasyon? Kasi talagang kumalat sa internet. Tsaka parang nagtataka nga ako.
Oo. Kahit nga patay na yung computer, yung pa rin nakikita ko. Eh.
<laughs> Hindi, nagtataka lang ako. Sana hindi nila ipinalabas kung ganun din pala. Pero ang sabi naman nila, sayang yung <laughs> interview kasi parang yung the whole interview is like that.
Ah.
So parang
Ah.
Oo, eh.
Ngayon sa akin, parang ano, ang nakita ko lang doon, yung different culture ng
walang maisasave.
Mm.
movies dito at movies doon. Mm. Kasi dito, pagka may pelikula, pelikula ka, lahat yan pwedeng itanong
Ah. Ah.
Oo.
sa'yo.
Personal.
Diba? Personal. Doon sila, sanay sila sa role lang nila.
Hindi kasi sila ganun Oo.
Western, kanluraning paniniwala.
Oo.
Oo.
Pero hindi naman ito
To, tutok lang dapat sa kanila sa proyekto.
Oo.
Pero hindi naman ito ang first time na nag-interview si Sir Ricky Lo ng foreign.
Oo naman, pabalik-balik naman siya.
Pabalik-balik.
Pero mas matitindi ang mga paparazzi sa Amerika.
Oo.
Grabe.
Eh, Nagsusuntukan nga sila, di ba?
Sobra. Nagsusuntukan, di ba? Harangan talaga kung harangan.
Ako naman bilang isang tao na nagsusulat sa pamamagitan pa rin ng makinilya,
Mm.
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 syempre wala ko alam sa mga mga
Compu-computer.
Yes.
Twitter, sa mga YouTube,
Pero ang dami mong
<laughs>
wala ko alam.
accounts dun na ano.
Oo, ang dami mo.
Mga peke yon, inuulit ko, hindi po ako.
Correct.
Oo.
Pinifriend nga ako ng fake account.
Ano ka ba, nakipag-away si Mo Twister kay Christopher Min?
Ah, uh,
Hmm.
Hindi niya alam fake yung account na yon,
Oo.
Krista Nelly na nakalagay,
Ay!
poser lang.
oo.
Mm.
O, dalawa sila nag-aaway mga hu- Okay, eto na. So, hindi ako makakapagbigay ng aking opinion dun sa material na hindi ko napanood.
Yes.
Pero, gusto kong sabihin na sa anumang laban, kung may baril tayo, dapat may bala. Dapat nakahanda tayo.
Mm. Correct.
Mm.
Lalo pa, iba, purinero tong ini-interview mo.
Oo.
Ah.
At pag-aralan mo muna ang kultura bago ka sumalang sa
Mm.
Correct, oo.
panayam. Di ba?
Kasi dapat talaga,
Sayang yung pagkakataon.
Oo.
oo, yung bala talaga importante.
Mm-mm.
Kasi halimbawa, hindi mo talaga maiiwasan na mabara ka, pero
Oo.
Oo, it
dapat may pangsundot ka,
May pa,
happens.
oo.
Oo, oo.
paikutin mo, di ba?
Paikutin mo.
Ako ang ang ako ang pananaw ko diyan, i ihahalintulad ko kung paano tayo mag-react tuwing merong reaction ang mga bisita nating puti.
Oo.
Lagi kaagad kasi tayong may ano, eh, para bang naka
Oo.
Galit.
Oo,
nakakasa ka
Ambak, oo.
oo.
pagka meron kang narinig na hindi ayon sa pangkaraniwan nating naririnig.
Ah, pandinig mo, oo.
Mm.
Pero ito ito siguro learning experience, hindi lang kay sa siyempre ginagalang natin si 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 Ricky.
Kuya Ricky.
Oo, matagal na.
But then of course, sometimes ano, eh, this should be looked at as a learning experience.
Seasoned na yun eh.
Oo, ah, tama.
Mm.
Hindi naman ibig sabihin pagka ikaw ay oo.
Sa susunod, hindi na magiging ganon, di
Oo, wag
Pero, Nay,
ba?
ano, itabi natin yung galit baka, "Oh, may natutunan ako, ganito pala dapat."
Oo, oo.
parang sa States, meron din mga grupo na si Anne Hathaway daw kasi medyo talagang
Ganito dapat.
Oo.
mapitik daw.
Oo, gano'n siya.
Oo.
Ganon daw talaga siya.
Ang nagchika sa'kin niyan yung anak ko dahil alam mo pang
Yung close, close.
So may
<laughs> Di ba? May
oo, mal
pagkamaldita talaga ito
maldita talaga
oo.
eh. At I'm sure
rin siya.
Ah.
hindi lang si Kuya Ricky ang foreign correspondent na
Mm.
Yes, na ginanon, di
binastos.
Mm.
ba?
Mm.
O, lahat din siguro ng mga nag-interview.
Or, or baka the way she said it lang, hindi natin maintindihan.
Oo.
Normal sa
Oh, oo,
Na
kanila yon, di
Oo.
gano'n sa kasi
ba?
Too blunt.
sila, eh, normal talaga
Oo.
Correct, oo.
sa kanila yun, eh.
So learning experience yan na mag-iingat na sa susunod na interviewin o wag na interviewin muli <laughs> si
Mm-mm.
Oo, or and then di di
Anne Hathaway.
Yes.
ano, o eh, aminin natin na siguro baka nagkulang tayo, then but then the Philippines is always here for you, Mister Ricky Lo, 'di ba?
Yes, of course naman.
Correct, oo.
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 Diyos ko, Anne Hathaway, eh, nando lang naman yan.
Oo.
Eh, ang
Ah.
Oo.
bansa mo, Pilipinas.
Oo.
Oo.
Eh,
Pero alam mo, Nay,
Correct, oo.
buong Pilipinas nagbabasa at sumusuporta sa'yo.
oo.
Kami interviewhin niyo.
Tsaka yung mga questions, hindi naman, hindi naman out of the ordinary eh.
Of this world, oo.
Parang yan yung mga tinatanong sa mga artista natin, di ba?
Ah, correct, oo. Actually, yung mga tanong naman niya, eh tanong natin kung ang guest natin ay mga
Oo. Kung sino,
Ah, ah, ah,
kapwa natin Pinoy.
oo,
ah, ah, ah.
Oo.
star natin.
At sinong reporter o kolumnista o komentarista ang hindi nabara minsan isang panahon?
Oo.
Oo
Ay, oo.
Nangyayari talaga yon.
naman.
Oo.
Di ba may bad hair day nga eh?
Correct.
Hindi
Yung
<laughs>
akin tong araw na to.
iba nga, na, hindi lang basta bara eh, wino-walk outan pa eh.
Oo,
Oh,
Sinasapak pa nga'y iba.
may ganon.
yung iba nasa pakpak.
Di ba? Nasa pakpa.
May nasa pa.
At, eh, at at least eto ang pinakamatatandaan mong interview.
Ah, ah. Ay, hindi na makakalimutan Tito Ricky yan.
Oo, oo.
Sa totoo lang. Kaya bigatin pa rin po ang mga pasabog ngayong Biyernes ng gabi, mga kapatid.
Correct.
Tutok na, wag bibitiw. Ito po ang latest.
Ang latest!
Ang latest, Daniel Matsunaga may sagot sa pahayag ni Kris Aquino na huwag siyang ilink sa Brazilian-Japanese model actor bunsod na rin ng naglalabasang artikulo na nag-uugnay sa dalawa.
This didn't come from me.
Oo.
First of all, didn't come from me.
Pero sa kabila nito, tanging magagandang salita lamang ang Masasabi ng kapatid actor sa actress T V host.
I really appreciate everything she, she has done for me and for, for my career and everything that's happening right now, like all my everything that's happening to my life. I really appreciate. I'm very thankful for, for, for her to come to also to my life, diba? To be part of my life, and, um, and I'm really thankful. I, I really appreciate everything, and thank you, Kris.
At dahil wala namang katotohanan ng pag-uugnay sa kanya kay Kris Aquino, tila may good news si Daniel for all the girls out there.
Single, still single, ready na ako, and um, I just didn't find the, the right one yet. Pero ano, uh, siguro soon.
At nang inusisa ang charming actor kaugnay sa tipo niyang babae,
I'm not choosy. I, I, I wouldn't say to you, I want this kind of person like this, like this, like that. 'Cause you, normally you have to accept who the person is, you know, and then you, you go in the middle, you know, it's always like that. And for me, in God's time, there will always be a, a perfect girl to come to my life, and I, I'm waiting for that time.